Tumangging ipagpatuloy ng mga mahistrado ng fifth Division ng Sandiganbayan ang paghawak sa kasong plunder at graft kaugnay ng P D A F scam. At upang ibigay sa atin ang detalye sa ulat na yan, kasama natin sa studio ang ating correspondent na si Joyce Balancio. Joyce, good evening.
Magandang hapon sa iyo, Attorney Reg. Umatras na nga ang mga mahistrado ng fifth Division ng Sandiganbayan para hawakan ang kasong graft at plunder ni Senator Jinggoy Estrada na may kaugnayan dito sa pork barrel scam. Sa sulat na sinumite nila ngayong araw sa Sandiganbayan kay Presiding Justice Amparo Cabotaje-Tang, hiniling ni fifth Division Chair Justice Roland Jurado at mga kasamahan nito na sina Associate Justice Alexandro Gesmundo at Associate Justice Maria Tolo- Do- Teresa Dolores Estoesta na hindi na nila hahawakan itong kaso ni Senator Jinggoy Estrada at pati na rin yung mga co-accused nito. Hindi naman sila nagbigay ng detalyado nga dahilan dito at sinabi nila na personal reasons ang uh, binabanggit nila sa kanilang letter. Pakinggan natin naging pahayag ni Attorney Renato Bocar, ang Executive Clerk of Court ng Sandiganbayan.
Walang authority or power ang presiding justice, maski yung buong Sandiganbayan, na i-deny yung inhibition dahil nasa rules of court naman yun na pwede silang mag-inhibit on the on just and valid grounds or
Samantala, Attorney Reg, dahil nga dito sa request ng mga maestrado, nagkaroon ng en banc session kanina sa Sandiganbayan kung saan dumalo din yung mga iba pang mahistrado from different divisions. Pakinggan natin ulit ang uh, naging pahayag ni Attorney Renato Bocar.
iisa, isa lang sa mga tatlong miyembro ng fifth Division ang sumipot. At hin- ayaw niyang sabihin yung personal reasons dahil hindi daw siya otorisado nung dalawa na sabihin yung mga dahilan na iyon.
Attorney Reg, sa January five, uh, itutuloy itong en banc session nila kung saan nadadalo pa yung dalawa pang justice na hindi nga dumating kanina at dito didesisyonan kung saan uh, division ililipat ito pag-handle ng petition for bail o yung mismong kaso ni Senator Jinggoy Estrada. At uh, ikinagulat naman ng kampo ng senador itong uh, pag-atras nga ng fifth Division uh, justices dahil hindi daw nila inaasahan na sa ganitong pagkakataon pa ng petition for bail uh, magkakaroon ng ganitong aksyon ng mga mahistrado, lalo na't kakatapos lang tumistigo ni P D A F scam whistleblower Benhur Luy. Uh, ito ang unang pagkakataon, Attorney Reg, sa history ng Sandiganbayan na nag-inhibit ang tatlong division, tatlong uh, justices na isang division at umaatras sila sa isang kasong hinahawakan nila sa Sandiganbayan. At ayon nga kay Attorney Renato Bocar, para dun sa tatlong mahistrado na mag-decide uh, anonymously, uh, tama, magkakasama sila doon sa desisyon na yon ay maaaring posible ma mabigat yung kanilang dahilan mm. para mag-inhibit dito sa case. Ngayon ay naka-break pa nga ang Sandiganbayan sa kanilang pagdinig dito sa petition for bail ni Senator Jinggoy Estrada at ay tinatakda nila to sa January pa ipagpapatuloy. At uh, maliban kay Senator Jinggoy Estrada, alam naman din natin nahaharap din sa kaparehong kaso sina Senator Bong Revilla Junior pati na rin si Senator Juan Ponce Enrile, at alam naman natin kamakailan lang ay hindi pinagbigyan ng First Division ng Sandiganbayan na makapagpiyansa itong si Senator uh, Revilla sa kasong plunder kaugnay ng pork barrel scam matapos nga patunayan ng prosekusyon na malakas ang kanilang ebidensya laban sa senador.
Mm-hmm.
Attorney Reg.
Grace, ay Joyce pala, nakakatakot no na medyo ganito yung nangyari dito sa fifth Division na to. Pero Joyce, ah, meron bang uh, party, either the prosecution or the defense, ang magsasampa ng motion para hilingin kung ano yung mga personal na reason na yon o magsasampa ng any disciplinary action against the justices? Kasi nakalagay sa rules of court din na dapat ang pag-inhibit ay for just and valid reasons. So kung sasabihin mo lang na gene- general statement na personal reasons, ay kailangan i-disclose yun ng mga mahistrado sooner or later. So meron bang uh, pahiwatig yung dalawang kampo na gano'n ang gagawin?
As of the, uh, as of this moment, Attorney Reg, wala pa, no? Pero base sa mga na, na, nakalap nating impormasyon kanina, mismong si uh, Presiding Justice Tang kasi, wala rin siyang kapangyarihan para i-compel itong mga mahistrado na to to disclose kung ano itong mga personal reasons na to, at nabanggit din kanina ni Attorney Bocar na pwede niyang iakyat sa Supreme Court in case magkaroon ng ganyang actions or kaya magkaroon ng precedent na ba, paano kasi kapag next time yung ibang division naman yung mag-inhibit at sasabihin nila personal reason, so acceptable na ba kagad yon?
Mm. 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 Yeah. Mm.
So sabi niya, one way of um, addressing this is sa uh, Supreme Court.
Mm.
Appeal sa Supreme Court para yung mismong korte na yon ang mag-compel dito sa mga mahistrado to disclose whatever personal reasons yung binabanggit nila dito.
Mm. Usually, ang pag-inhibit ng isang maestrado for personal reason ay sa umpisa pa lang ng kaso.
Yes.
Kapag may, may na-disclose yun ng litigant or any one of them na meron silang relasyon, no?
Kamag-anak. Yes. Mm-hmm.
May conflict of interest.
Interest.
So ngayon, ito nakakagulat kung ano ba talaga yung personal reason na ngayon at kung an, uh, sino nga ba yung magpapasalita uh, doon sa mga maestrado na yon para malaman natin kung ano yung personal reasons.
Mm-hmm. It's very questionable talaga, Attorney Reg, kasi dun sa tatlong uh, mahistrado, wala naman sa kanila ang um, relative nitong uh, akusado, di, si, Attor- uh, si um, Senator Enri- uh, Senator Estrada or kahit si Napoles, wala.
Mm. Mm.
Kasi ang sabi ni Attorney Bocar, para maging valid reason itong personal reason mo, kailangan at least sixth degree yung, yung, yung pagiging relative mo dun sa accused, di ba? Kasi pwedeng magamit yung bias mo siguro dahil pwede mo siyang paboran.
Yeah. Mm.
Pero dito sa tatlong uh, mahistrado na to, wala silang any personal relationship dun sa accused at sobrang uh, tight-lipped sila dito kung ano itong mga personal reasons na to. Although meron tayong naririnig off the record kung ano possibly yung pinagmumulan ng forces outside the court.
Mm.
Kung uh, sino siguro yung posible kumakausap sa kanila, napipressure sila from from possibly from other sector ng uh, aspe, uh, aspect ng government pa, 'di ba?
Mm. Mm. Mm.
Or uh, pwede rin coming from from the defense ng, ng senador kasi malaking bagay na lumabas kasing desisyon ng First Division ng Sandiganbayan denying yung uh, petition for bail ni Senator Revilla.
Mm.
Ito yung ito talaga yung magtatakda ng expectations ng mga tao kung paano tatakbo ang P D A F cases sa Sandiganbayan.
Yeah. Mm. Maraming salamat, Joyce Balancio, para sa ulat na yan.